Relasyong Jarren Garcia at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JarFyang, tinuldukan at pinabulaanan ng ina ni Fyang Smith. Heto, panoorin at pag-usapan natin ang naturang video.
Sabi sa inyo, magkaibigan lang po si Jarren at saka si Fyang. Wala po silang private relationship. Yan po ang totoo, wala po silang relasyon. Kung ano-ano man, kung ano man po lahat na sinasabi ni Kiwi, huwag niyo po siyang paniwalaan. Pasakit lang po ang inyong puso sa kanya pag maniniwala kayo. Dahil lahat po ng mga sinasabi niya, mga fake news.
Ayan, malinaw na malinaw, galing na po iyan mismo sa mother ni Fyang Smith. Diba? Magkaibigan lang po itong si Jarren Garcia at si Fyang Smith. Diba? At sang-ayon naman po talaga ako dyan. Magkaibigan man, magkaibigan po sila sa loob o maging sa labas man ng bahay ni Kuya, ay magkaibigan po itong si Jarren at saka si Fyang. Ang nakakalungkot lang po sa pangyayari nang sila'y lumabas na dito sa outside world, sa labas ng bahay ni Kuya, ay dahil nga sa pagpupumilit ng mga tao na maging, na maging ano, uh, magka-love team, ayan, o may, may secret relationship itong si Jarren at saka si Fyang. Mapapansin nyo na po, naaapektuhan na po ang pagkakaibigan ni Jarren at saka ni Fyang. Diba? Tuwing magkakaroon sila ng show o mga project na magkasama sila, diba? Mapapansin nyo nagkakailangan na po ang dalawang bata. Diba? Dahil nga po magdikit sila o magkatinginan man lang, lagi nabibigyan po ng masamang malisya ng kahulugan. Diba po? Kaya ayun, nagkakaroon na sila ng, ah, ano bang tawag dito? Nagkakaroon na sila ng ilangan. Ayan, diba? Na yung kanilang pagkakaibigan, ayan, diba? Hindi na sila ganun ka-close dahil nga sa pagpupumilit ng ilan, diba, na real sila o kaya maging love team sila. Nandoon naman po, nakikita ko naman po kay Jarren ang respeto niya. Ayan, sa pagitan o kung ano mang namamagitan dito kay J M at kay Fyang. Diba? Kaya dumidistansya na rin po si Jarren kay Fyang. Diba? Dahil nandoon po ang respeto. Ayan, ang salitang respeto. Nakikita ko po yan kay Jarren. Nandoon po ang respeto.
ni Jarren kay J M. Di ba po? Kita nyo, dumidistansya rin si Jarren kay Fyang. Di ba? Sa tuwing magtatabi sila, oh, di ba? Hindi, hindi siya dating, uh, hindi siya dating ganyan kay Fyang. Di ba? Talaga makikita mong very close sila. Pero nung lumabas sila sa bahay ni Kuya, mas lalo naging close, di ba po, si J M at saka si Fyang, at alam din po yun ni Jarren. Kaya siya na lang po ang dumidistansya. Di ba? True respect kay J M. At sana ganun na rin po, di ba, ang ibang mga supporter kung saan po masaya ang ating mga sinusuportahan ay maging happy rin po tayo. At higit sa lahat, huwag po natin kalimutan ang salitang respeto dahil nakikita na rin, nakikita rin naman po natin kay Jarren ang respeto niya kay J M, kaya dumidistansya rin po siya kay Fyang. Di ba po? Ayan, galing na po yan mismo ha. Yan ang pananaw ko. Galing na po yan mismo sa mother ni Fyang. Walang nagturo. Ayan, di ba? Naging, nagpapakatotoo lang po sila. Dahil ayaw din po nila na may umaasa. Dahil minsan po kasi kapag umaasa kayo at hindi nangyayari yung inyong kagustuhan, dyan po nagsisimula yung hatred. Di ba po? Ayan, eto, magbasa tayo ng ilang komento. Di ba? Kung bakit daw, anong meron daw itong si Kiwi? Ayan, di ba? Ayan, ayon sa, ano, ayan, tago na lang natin siya sa pangalang, ayan, di ba? Hin, ang sabi niya, and I quote, ayan, hindi ko alam kung anong meron kay Kiwi. Bakit bawat post niya, ayan, pinaniniwalaan agad ng mga JarFyang. Kahit madaming pinapakita on or off cam na mas close at mas sweet ang J M Fyang. O, di ba? Simula pa lang nang lumabas si Fyang sa P B B, di ba? The big night, nakita nyo naman, di ba kung gaano, di ba kasulido, kasolid, di ba ang J M at Fyang. At in special mention pa ni Fyang si J M, di ba ang kanilang support system sa loob ng bahay ni Kuya at mas lalong naging matatag paglabas nila, di ba sa outside world, mas lalong naging solido. Hindi lang tambalan, talagang partner in crime sila, di ba? Makikita nyo both family, mga friends nila, di ba? At sila mismo kung gaano katatag si J M at saka si Fyang. Ngayon, balik tayo dito, hindi daw nila malaman kung anong meron si Kiwi, bakit naniniwala ang mga JarFyang sa kanila. Ang tawag po dyan ay desperate. Di ba? Kasi hindi po nila nakukuha yung gusto nilang mangyari. Ngayon, nandito si Kiwi, gumagawa ng mga kwento at minsan naman, ayan, nagkakatotoo ang kanyang kwento. Ang pagkakaano ko ha, pagkaka-analyze ko, ito sa akin lang, P O V ko lang to. Kaya itong si Kiwi ay parang maraming alam na mga pangyayari. Ang tingin ko dito ay nandoon siya Sa mga G C, 'di ba? Nakikichismis, ayan, nakikimarites sa mga G C ng J N Fyang o ng Solid Fyang o, o ng Solid J M. Tapos pinagkukumbine-combine niya yung mga nababasa niya doon. 'Di ba? Kasi sa mga G C G C, dyan, dyan nag-uumpisa yung mga kwento-kwentuhan, nagkaka-analyze siya, nakakapag-isip siya na ay, ito ang mangyayari sa mga ganap, may mga ganap-ganap ganyan, o ito mangyayari. Kaya ngayon, nagiging tugma ang kanyang pinupost sa kanyang mga social media. Tingin ko yan, nasa mga G C lang yan. Diyan lang siya kumukuha ng mga spook o diba, ng kanyang mga i-reveal. At kung minsan ay nagkakatotoo dahil nga sa mga G C nag-uumpisa kung ano yung mga ganap yan ng ating mga lodi at kanyang ini-expose. Yan lang po yan. Kaya madali rin napapaniwala. Yan, di ba? Siyempre, humahawak. O, di ba? Humahawak sila na baka nga totoo at real sila. Di ba? Anong real? Ano ba bang ano? Diyos ko, pati yung ano, tulips, di ba? Napaniwala kayo ni Kiwi na si Ja-, na kay Ga-, Jarren galing yun dahil lang sa kwento niya. Pinaniniwalaan niyo ang isang account na walang identity, na hindi niya pinapakita ang kanyang sarili, hindi niya pinapakilala kung sino siya. Hindi, di ba? Naniniwala kayo sa isang account na walang identity, di ba? Yun lang yun. Wala siyang identity, hindi niya kayang iharap yung sarili niya. Di ba? Paano, paano kayo, hindi ko rin alam kung paano kayo naniniwala sa isang tao na, o sa isang account na wala namang identity. Sino ba ito? Di ba? Anong kinalaman? Anong connection nito? Di ba? Kina Jarren, kina Fyang, kina J M, bakit marami siyang alam? Di ba? Siyempre, sa mga G C lang niya yung nakukuha, tapos pinopost niya. Di ba? Kaya ayon, bawat post na lang ni Kiwi, ang daming naniniwala, kaya puro bash kayo sa dalawa. Di ba? Kasi nga, naniniwala kayo sa sinasabi ni Kiwi. Tapos, kapag hindi nagiging totoo at nakita niyo sweet na sweet itong J N Fyang, ibabash niyo si Fyang. Diba? Yun ang nakakalungkot diyan, diba? Kapag hindi niyo nakukuha o hindi kayo nasasatisfy sa mga gusto niyo, diba? Dapat ang fangirling, dapat fun lang. Ngayon, kung kayo'y nai-stress na kayo sa pagpa-fangirling nyo, magkakasakit na kayo, diba? Sa pagpa-fangirling nyo, stop nyo na lang po. Kasi dapat nagiging fun lang kayo at dapat nai-inspire kayo bilang maging mabuting tao. Diba? Kung sa tingin nyo eh, dahil sa pagpa-fangirling nyo, eh, nagiging masama na kayo, eh, stop nyo na lang po kasi hindi yan healthy. Ayan, mga kamarites, mga kamadlang people, ayan ang aking opinion dito sa nagaganap na ano ba ang katotohanan sa likod ng relationship o secret relasyon daw ng JarFyang kung meron man. Pero ako, sa J N Fyang, ayan, one hundred one percent. Ayan, di ba sumobra na sa one hundred percent? Di ba one hundred one percent naniniwala akong may J N Fyang. Bakit? On and off cam, lalo na sa off cam, di ba? Real na real na real sila. Di ba? Halos parang hindi mo na sila mapaghiwalay. Di ba? Umaga pa lang hanggang gabi, magkasama sila. Kung hindi sila magkasama, magka-FaceTime sila. Di ba? Si J M tanggap na tanggap ng buong angkan ng Fyang Smith, di ba? Ng Smith family. At ganun din naman itong si Fyang. Di ba na talaga namang tanggap na tanggap at akap na akap ng Ibarras family. At paano hindi mangyayari yun, di ba? Dahil kay J M naging better person si Fyang. Dahil kay Fyang naging better person din si J M. Di ba? Lumaba, nawala na yung pagiging nonchalant at naging open na si J M kung ano man ang kanyang nararamdaman. Di ba? At ganun din naman si Fyang, di ba? Naging sa tulong ni Big Brother at ni J M, di ba? Naging better first version si Fyang ng kanyang sarili. O, paano mga madlang people? Ayan, sa nakagusto po ng aking video, ayan, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click po ang bell button para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!